Yo, Uncle Cet TV, nung nakaraan guys, gumawa tayong pana. Ngayon naman gagawa tayo ng tandos. Ginagamit namin panghuli ng palakang bukid dito sa probinsya. So guys, mga ganito lang yung haba na inano natin, mga 5 inches.
Kumain ka na.
So guys, ito na nakat na natin medyo.
Kumain ako.
Marami na tayo nakat. So, ayun yan. <laughs> Mga napasok. <laughs> Guys, nakita niyo yung mga pagkakamali na yan guys, huwag na huwag niyong gagayahin. Para lang sa matitigas na ulo, hindi nagsusuot ng eyewear protection at saka gloves. So wag na wag niyong gagayahin yun guys kung ayaw niyong mapare sa akin. Mga pasaway tayo eh. <laughs> So ito, naayos na. Napasok lang tayo ng konti. So dito mga lods, after natin maputol-putol, ito ini-straight natin. Medyo mahirap lang kasi siyang idiretso kasi ano to eh, yung asero na sampayan. Okay, tapos na natin idiretso. Next step na tayo mga lods. So guys, ito ayusin lang natin itong mga tulis dito. So ayun guys, tapos na nating patulisin. Ito, wala na tayo naririnig, bingi. Nabingi na tayo mga lods. So ito, itatali lang natin ito. Saka natin siya ilalagay dito sa PVC. Depende na lang sa inyo kung gaano karami yung gusto nyo. Pero ito, masyado nang marami ito. Wala nang lusot yung palaka na ito kahit anong bato mo niyan siguro. Tusok mo sa... Tatali lang natin. Tapos ihiwa-hiwalay lang natin itong mga lods. Kita nyo kung gaano siya katigas. Asero ba naman eh. So ito. Tapos natin ibuka. Pasok lang dito guys. Pasok lang ng pasok. Okay, alright. Finish. So guys, ito tapos na yung ito na yung finished product natin ng Tandos. Ito. So sigurado yan guys, pag ginawa natin yung kukak-kukak, huli yan. Yan o.
Dahon pre. So sana guys, meron na naman kayong natutunan sa ating munting vlog. At magkakaroon ng time, makakapaghuli tayo mamayang gabi ng isda. <laughs> Makapaghuli tayo ng palaka. Depende, kung maulan ng panahon, palaka. Pag walang ulan, isda ang huli natin guys. So abangan nyo na lang. See you sa next vlog na lang natin mga ka-vlog. Please like, share, and subscribe, and follow us on Facebook. Thanks for watching. Hey! Thank you. Bye-bye. Sa pool.